What's up, mga kawidman? Ngayong araw na to, ibabahagi ko sa inyo ang isang napakagandang experience na naranasan ko today with El Sistemador. Inaya ako ni Pareng Kent, also known as Sistemador, na itry ang nagsasarapang pagkain ng Home Court Restaurant. Matatagpuan pala ang Home Court Restaurant sa Al Ain Muraqqabat, Deira, Dubai. Pwede nyo rin i-Waze or Google Maps ang Home Court Restaurant Dubai para mas madali ninyo itong mahanap. Pagpasok nyo pa lang sa restaurant, bungad kaagad sa inyo ang napakabait ng mga staff. Higit sa lahat, kung mahilig ka sa sports, makikita mo sa kanilang painted walls na napakaraming sikat na NBA player ang nakapinta sa kanilang mga dingding. At hindi lang yon, meron din mga boxing gloves at mga trophies na makikita mo sa kapaligiran. Meron din sila na TV and small stage para sa mga gusto mag-videoke at karaoke. Swak na swak itong restaurant place na ito para sa mga nagde-date kasama ang kanilang mga asawa, nobya, pamilya, kamag-anak at ang buong barkada. I-share ko lang din pala sa video namin ni Sistemador, natikman namin ang kanilang signature food na chicken inasal. At my first bite, hindi ko inaasahang talagang well marinated or nanunuot sa lasa itong kanilang pinagmamalaking chicken inasal. Unli rice pa siya and bottomless iced tea sa halagang 35 dirhams lang. Isipin ninyo pare, yung normal chicken inasal eh ito, dito nyo makikita ang extraordinaryo inasal. Talagang legit sa sarap. Samahan mo pa ng kanilang mga sizzling plates na talagang mouth-watering at sobrang appealing para sa inyong mga Instagram post or FB post for as low as 35 dirhams. Napakamura at talagang good for sharing talaga. Natikman namin sa kanilang sizzling menu. Unang-una sa listahan ang kanilang sizzling bulalo. Talagang napakadami, juicy ng meat at sobrang linamnam ng bone marrow. Imbes na sinabawan siya, inimprovise nila ito kaya siya sizzling sa pamamagitan ng pag-drizzle ng kanilang special gravy sauce. Doon ako nagulat, hindi ko akalain na pwede mo palang gawin na improvise ang isang bulalo. Talagang nanunuot sa lasa na nagpakalambot na kanilang mga laman at syempre ng kanilang bone marrow. Pangalawa sa aming listahan ni Sistemador, nalasahan namin ang kanilang sizzling bangus ala pobre. Grabe itong bangus na ito. Buong-buo ang lasa na parang binarbecue at may pagka-sweetness. Isama mo pa dyan ang kanyang pagka-smoky flavor na talagang pasok na pasok sa panlasang Pinoy. Talagang parang nasa probinsya ka na inihaw na bangus pero on a sizzling plate. At talagang malinis, talagang nakakalinamnam. Tol, talagang matatakam ka. Pangatlo sa aming nalasahan, sa aming listahan ng kanilang sizzling menu, ang kanilang sizzling adobo. Una, medyo nag-alangan ako kasi first time ko makarinig ng bakang adobo. Normally, ito ay bistek sa ating mga Tagalog. Pero wag ka, nung natikman ko ang laman ng baka, nandun talaga ang sipa ng tradisyon na adobo. Yung alat at asim na hinahanap ko tapos kumapit pa sa napakalambot na laman at dun sa napakalinamnam na bone marrow ay talagang parang bawat kagat mo ay parang kang tumatapak sa langit at kinakausap ni San Pedro. Pang-apat sa aming sizzling plate, ang kanilang pinagmamalaking sizzling beef caldereta na talagang napakahusay, masasabi ko talaga sa unang tingin pa lang. Plating, wala ka na masasabi.
Talagang sobrang linamnam niya sa mga mata. Unang subo ko pa lang, naalala ko na ang pagte-take out ko sa mga piyestang aking dinadaluhan, nandun talaga yung authentic style beef caldereta na binigyan nila ng twist na sizzling at very cheesy. Sobrang sarap talaga kasi hindi tinipid sa sarsa. At ang panghuli, ang kanilang very refreshing hot soup, what we Filipinos are proud of, the balbakwa. Yung balbakwa nila talagang kumpleto sa rekado at balanse ang lasa. At ang pinakamahusay pa doon ay yung expect ko, balat-balat lang. Pero punong-puno ng karne ito at ng laman na talagang sobrang linamnam at talagang hindi ka mabibitin pa. Good for sharing talaga. So matotal, sobrang busog namin talaga ni pareng Sistemador at nakapag-uwi pa kami ng aming takeaway sa murang halaga. Hindi ko in-expect na ang kanilang serving, eh lahat is good for sharing. Kaya ano pang iniantay mo kung ikaw ay nanonood pa sa video ito hanggang ngayon, marampatin mo nang bisitahin itong Homecourt Restaurant. Kaya ikaw, kung gusto mo rin ma-experience ang masarap na Filipino food sa napakamurang halaga at sulit pa, bisitahin na ang Homecourt Restaurant ng Deira Dubai. See ya, mga kawidman.